Inyong lahat mga tol, no? Uh, pasok po sa ating live mga tol. Pasok po sa ating live. Uh, kakarating po natin mga tol, no? Galing po tayo kay Brad Migoy. Pakishare lang po sa ating live mga tol. Good afternoon. Sa magpagpalang hapon na. Good afternoon sa inyong lahat tol. Pakishare lang po sa ating live. Dito po ako ngayon sa boarding house. Kuya Ed, maupay na kulop watching from Bicol. Pa-shout out naman po Idol John Lipord Gindong. Shout out po sa inyo lahat tol. John Lee Gindong. Ah, galing ako sa ano sa Ila Brad Mikoy. Ah, umuwi ako dito mga tol, no, dahil dalhin ko sana si Gurio. Pero pagdating ko dito tol ay may iniinda sakit si Gurio. Kaya hindi siya napasama sasama sa akin papunta ila Brad Mikoy kasi may konti naman kaming salu-saluhan mga tol, no, doon kay Brad Mikoy kasi birthday ni ano birthday ni kalimutan ko yun si ano eh, yung tumulong kay Brad Mikoy. Sino nga yun mga tol? Ah, si kalimutan ko yung pangalan yung tumulong kay Brad Mikoy. Yung pamangkin ni ano, kasi birthday naman ni ano ah, ni kalimutan ko mga tol, sino kaya yun? Ang dali ko, ang dali ko talaga makalimot. Ah, Romnick. Tama. Salamat sa iyo, Sharon Dagami. Salamat sa iyo sa Romnick pala yung pangalan niya. Dito si Goryo po. Tayo, tayo. Parang tingnan ka ng lahat ng mga viewers ko. Kasi parang na nangutaytay yung ano mo ba, yung mata mo ba? Si ko si Kyong Idol nakabihag na bayawak, sobrang lakas ni Bayawak. Tingnan mo yung video ni Justin. Oo, titingnan ko mamaya. Ayan tol, no, ay babalik ako mamaya sa ila Brad Mikoy kasi naghahantay din sila sa akin at may konting salu-saluhan daw. Kaya umuwi ako dito sa boarding house ko at kukunin ko si Goryo para naman na maano. Pero hindi daw siya sasama dahil May iniinda siya ng sakit. Dito lang muna siya daw. Pagka sa pagbalik ko ay dalhan ko na lang siya ng ano, pagkain dito. Juanito Adalia, buti na isama niyo si Goryo, tuluyan na nagbago. Oo, mabait tong tao po. Si Juanito. Juanito pala, Andalia. Oo, mabait, nag, nagbago na rin siya. Kasama din ba si William sa handaan niyo? Opo, si Rosel Lernario. Opo, opo. Kasama namin. Kaya pakashare na lang po sa ating live mga tol, no? Pasensya na po kayo ha. Ngayon lang po tayo naka-update kay Goryo. Dahil sobrang busy namin dahil kami pa nag-alalay kay Brad Mikoy. Naalala na maalala, naalala niya si Bagtik Julius, yung kambal niya lumba, lumabas na sa sobrang lakas ng orasyon. Oo, naalala ko yun si Bagtik mga tol. Ah. Romnick, ampunin ko na lang dito sa Bicol. Bak, pwede naman po kung papayag siya. Ay, ma, si Manong Ed. Romnick ang sakalam. <laughs> Oo. Pero sa tingin ko mga tol, no, parang gwapo yun si Romnick kasi sa mukha pa lang parang ulam na. <laughs> Ano, pagkain kay parang ulam. Sana si sana kasama si Janjan mamaya sa handaan nyo. Nakamiss na makita ng kasama ng lahat. Oo. Tumawag sa akin si Brad Mikoy mga tol, no. Ah, andun na si Janjan. Kaya kakauwi ko lang, kakarating ko lang. Gusto ko sana dalhin si Goryo pero dito muna, muna daw siya dahil yung ulo ba, sumasakit yung ulo, no? Ulo niya. Kaya lalabas ako ulit at bibili ng gamot para sa ano niya. Julius, paturo ako ng orasyon. Oh, pupunta ka dito sa akin. Paturuan kita. Pero sa totoo lang po, John Lipard Gindong, ay hindi po ako na ano na si Lolo Ambo yung nagturo sa akin kung paano mag-orasyon. O si Tatay Lasaitan. Oh, umiga ka na, parang ano, sama mo yung pakiramdam mo.
Hmm.
Eh, palit tayo tambal ron. Bibilihan kita ng ano, ng gamot. Kaya babalik ako doon kay Brad Bicoy mga tol. Dahil may kunting salu-saluhan kami at mag ano ba, mag tapok-tapok.
Oo nga, nabihag nga si George. Kailangan namin umakyat dahil kasama din namin yun. O kung sino man ma madaanan namin mga tol, no, ay sino man yung matulungan natin ay tulungan. Pero may plano kaming aakyat tol, pero hindi kami magsasabi. Oh, magla-live kami si uh, Rosel Lernario. Live kami mamaya ate. Kayo mag-alala. Magla-live kami mamaya. Oo nga, pati si Kyong bihag na din niya. Bayawak ko, oo na. Titingnan ko sa mga upload nila Justin mamaya. Patapos ng live ko kung anong nangyari sa kanila o nangyari kay Kyong. Comment ko, di mo binabasa. Binasa ko na po si Nepitaki. Pakishare lang po sa live natin tol. Uh, pasok po tayo sa ating munting live natin. Ghostbuster zero six biglang nawala, hinahanap mo hunters, nasaan si Busters? Hindi ko na po alam. Uh, last na yung pagkasasama namin ni Daddy Buster na yung tawag niya sa Daddy Buster ang tawag ko sa kanya eh. Pero last na last na yung pagsasama namin. Hindi ko na siya na na paramdam o hindi na siya nagparamdam sa amin. Hindi ko pa yun kilala si Buyawak. Pero may sinasabi sa akin sila Kuya Bats. Malakas daw yun si Bay- Bayawak noong inikwentro na sa kanila. Maka-demanding to si ate sa aking wagas. <laughs> Sinipitake. Ah. Pasok po sa munting live natin tol. Paki-share lang po. Pagkatapos ng live natin tol ay pupunta tayo doon kay Brad Mikoy. Mga anak, kamusta kayong lahat? Uh, mag-ingat kayo, George. Kawawa naman, nabihag naman. Oo. Si Rebecca Ocon. Hello po, mama. Ah, mama. Kumusta po kayo? Ah, uh, kakakarelax lang namin at may kunti kaming ano, pagsalu-saluhan namin doon kay Brad Mikoy dahil sa aming pag pagmamahalan o pagsasama. Nandun sila Brad William mga tol.
Bless from Aguno, Rizal. Rebecca. Okay lang po. Ako nga Julius, na-block mo rin sa I P. <laughs> Hindi ako nag-block sa iyo, ate Nipitaki. Paano kung gusto mo kasing lahat ng comment ay gusto nang basahin ay sa pasensya na Nipitaki ha, sa lahat ng ano, kasi hindi lang ikaw lang yung binabasa ko na comment. Kasi hindi ako makabasa ag- agad dahil marami yung kumukomment dito ba. Kaya na-direct ko na lang yung gusto kong basahin ay mabasa ko rin. Kamusta po kayo dyan? Uh, Jamaica or Kiro? Okay lang po. Okay lang po kami. Ay nakalabas po kaming ligtas. Uh, may awa ng Diyos sa atin na walang nangyari. At si Brad Mikoy ay okay-okay na. Pero hindi pa masyado mga tol. May mga resita pa siyang binibili. At mga gamot ba. Kailangan din niya na magpahinga ng maayos dahil sobrang lala yung ano niya, yung katawan, parang dito sa ulo niya mga tol, no? Parang may mga sugat-sugat na parang may mga nana ba. Pero iwan ko kung ano, dahil may miniresita naman siya na mga gamot. Biga shout out sa inyong lahat, Julius. Lagi kang mag-iingat sa bawat mission niyo na wala, ah, nawalay lahat na bihag ay maligtas nawa kayong lahat ay ating Diyos ay watching from Bri bo, ah, ba, Barin ay Barin dai. <laughs> Masyado kang papansin sa kanila, B. Hehe, sabihin mo na kung sino ang type mo. <laughs> Ha. Hala. Bakit sa ano na naman ito? Parang yung pag-uusapan natin tol, parang love life na to ah. Julius, anak, kamusta? Tulungan niyo sila Pinuno, George. Oo. Pero hindi kami magsabi. May plano kami mag-akyat sa akyat bundok pero hindi kami magsabi kung anong oras o anong anong araw o kasi monitor po tayo diyan. Nag-alala nga ako kay Goryo no kasi bibili pa ako ng gamot dahil sama niyang pakiramdam. Kagabi pa to, akala ko ayos na siya kagabi. Ay kanina, kaninang umaga. Pero hindi pa na ano. Pero may ano naman siya tol. Na ano ba, may gamot pa man siya pero bilhan ko na lang mamaya. Kasi may kunti naman po akong pera dito na baka maubusan na siya ng gamot.
Pasok po sa live natin tol, oh. Paki-share po sa ating live tol. Ay, pasensya po kayo no. Ay, hindi natin hindi natin mapasama si Gurio kasi may nainda pa ang ano ba. Sakit. Pag, bago ako aakyat tol sa bundok ay alagaan mo muna ko si muna si ano si Gurio dito. Kung magaling na siya ay bago ako aakyat ng bundok. Makauwi kay Kate, wagas rin no. <laughs> Ay. Pag-share lang sa ating live tol no. Uh, shout out sa inyong lahat at maraming maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta niyo sa amin no, sa bawat isa sa amin mga tol. Sa lahat ng ano. Opo, uh, Elizabeth B, uh, B, Bijenting. Opo. Hindi ako aakyat ma, ma, mapag-isa tol. Ay ate. John Ford Gindong, pa-shout out po idol. Oh, shout out po sa iyo John Lloyd, uh, John John Leopold Gindong, shout out sa iyo. Tol no. Maraming salamat po sa ano mo, sa walang sawang pagpanood o sa walang sawang pagsuporta. Jamaica Orkiro. Shout out sa iyo ate, good afternoon. Ah. Ito si Goryo na natutulog pa. Eh, masakit na yung ulo niya. Bibili pa ako mamaya ng ano, paracetamol at saka no. Joy. Hello po, watching here uh, in Bangued. Shout out po sa iyo, Ate Joy. Siyempre ako to, hehe. <laughs> Pasok po sa ating live tol, no? Uh, pag-share lang po. Kakarating lang natin, no? At makapagpahinga po tayo ng maayos bago tayo akyat at magpapalakas po tayo sa ating katawan mga tol. Dahil ilang araw na kami sa bundok. At so ganun po mga tol ay yung pagkabihag ko at nalaman din namin na Nabi, na ano si Jan Jan, dinok, din, dinampot o ano. Kaya na, napasugod ako, walang tigil yung pag-relax o pagpahinga sa katawan ko. Pasok po sa ating live tol, no? Uh, paki-share lang po. Uh, pasok-pasok lang po kayo dito sa ating live. Kamusta po kayong lahat tol? Pasok po sa ating live tol. Usap po tayo para hindi kayo ma-boring dyan. Eh, hindi na ako nag-live sa ano, sa labas, baka mamonitor tayo dito. <clears throat> Sana Julius magkasama din kayo sa pagligtas nila Buds at Alpha at Dave. Nahuli ulit ng mga bandido G-Ward, nakatakbo yata, three lang sila nahuli. Oo. Baka yan siguro ang aming ano mga tol, no? Dahil hindi natin alam tol ba na hindi mo ano, ano tol, hindi man sa lahat ng ano mga kasama natin ay tama ang paghahakbang. May kamalian din tayo na muntikan o muntikan sa kapahamakan o dumating sa kapahamakan. Yan lang ang masasabi ko tol, no? Dahil hindi man natin inaasahan ba ang pangyayari. Basta na huwag kang mag-solo na mag-explore. Mahirap na, madami talagang kalaban. Manalangin po lagi sa mahal ng ating Panginoon Diyos. Oo nga. Lagi po ako mag-ingat. Julius, tulungan mo sila George, kawawan mo. Oo nga. Yan lang ang yan lang ang aming problema. Hindi pa namin nakukuha si Junior mga tol, no? Brad William, Adventure Brad. Uh, kakarating ko lang Brad. Hindi sasama si Goryo kasi may iniinda ng sakit. Kaya lalabas ako ulit sa may tindahan at bibili ng gamot. Kaya hihingi lang ako dyan ng ano, ng para kay Goryo na pagkain at mga ulam ba. Late upload yun si Sisi Sandri Ricomo. Sandri Ara Ricomo. Sharon Digami. Oo, bilhan ko Brad William. May fifty pesos naman ako dito na makabili ng gamot to para sa kanya. Kawawa naman kung hindi natin alagaan doon dahil malaking tulong po si Goryo sa atin.
Saan ka ngayon, Brad William? Nandun, nandyan ka ba ila Brad Mikoy ngayon? Pasok po sa ating live tol, no? At paki-share po. Pasok po sa live natin, chika po tayo. Ay usap po tayo ngayon. Dahil maya-maya ay pupunta ako ila Brad Mikoy. <clears throat> Hello po, tita. Kumusta po? Okay lang po kami. Ah, dito siguro yung tita, nag isasama ko sana sa ila Brad Mikoy kasi may kunti kaming salu-saluhan ma, pero labad yung ano, sakit yung ulo niya, kaya maya-maya ay pagkatapos kong mag-live may bibilihan ko ng gamot. Kawawa naman po tita kung sakali man na hindi natin alagaan ay malaking tulong po itong tao sa akin. At walang update sila ngayon, baka sinadya ng bandido na mag-upload para di matuntunan nyo. Kawawa naman siya. Huwag kayong matagal, mag-ingat kayo sa... Opo, opo. Hindi natin mabasa lahat mga tol na yung ano. Yan lang ang malaking problema natin mga tol. Si Goryo yun tita, yung ano, yung kasabay kami nagkumain. Hindi ko siya kilala. Yung taong tumulong sa akin nga, nga tita, yung ano ba, yung nabihag ako. Ayun po tita, oh. Ah, natutulog dahil sama yung pakiramdam niya. Yung nagkasabay kami kumain tita ba, yung sinisend ko na picture sa iyo. Pasok po sa ating live mga tol, no? Ah, okay, naalala. Salamat po tita kung sa ganon naalala mo siguro yun. Man, ang daling makalimot ni tita. Si Kyong kasama ni Kuya Bats yun dati, matagal pang vlogger yun. Mm-hmm. Hindi ko po yun ano. Baka siguro natatandaan ko yung si Kyong.
Saan sa inyo, Julius? Hindi ako magsasabi ng location, tol. Baka marinig tayo ng mga mag-monitoring dyan. Baka mapuntahan tayo o matuntunan. Kung gusto yung magtanong sa akin, tol, kung saan ko, saan yung location ko, ay message niyo lang po ako. Kaya hindi ako magsasabi sa live ko, baka matuntunan ng ano. Dami nyo kasing uh, tulungan tuwing aakyat nyo. Oo, oo nga tita, no. Kasi hindi naman lahat po ng tao, tita, na masama, may kabutihan din na gusto magbago. Opo, tita. Mindanao, pero hindi ako magsabi kung anong ano, yung city or barangay. Pasok po sa ating live, tol, no. Uh, usap po tayo para daming gustong magbago. Oo nga tita, no. Yan lang po ang mas nakakabuti para mabawas-bawasan yung mga bandido nga mga mamasama ba, mga suma, sinasaniban ng kademonyuhan ng mga commander dyan. Lalo na yan si Commander Bagnot, mga tol, no? At si Commander Commander ano ni? Yung papang dyan dyan, Commander, kalimutan ko na yung Commander na yun. Kalabaw at saka ano, Commander, oo, magaling talaga, mat, mat, Demon na tama, kalimutan ko yung Commander na napakahayop talaga, mga tol. Yun lang ang nag-ano sa akin ba, nagpapahirap at nagpa kaya nga pagpunta ko sa mama ko, tol, no, hindi nga ako nag-video, baka pati mama ko idamay pa nila. Hello po Julius Idol, shout out from Dumaguete. Uh, shout out po sa iyo M D Kuyamson. Shout out po sa iyo. Kung sino ka man ay basta kay shout out sa inyong lahat, no. Uh, si Kenson.
Asi si Kalabaw di na yun yung ura kay Alpha yung bandana o Kalabaw nakuha na ni Alpha. Nakatakbo na siguro. Kasi sila Alpha nagkasagupa yun sila. Maka kinuha siguro o napatay ba nila, hindi ko alam. Kaya tol no, ay hindi po tayo magtatagal sa ating live, ay pupunta ako ila Brad Mikoy. At lalabas muna ako bago ako pupunta sa ila Brad Mikoy. Ay dito muna siguro yun. Dahil bibili po ako ng gamot para sa kanya dahil labad ay ang, ang sakit ng ulo niya. Nanginginig siya sa sobrang lamig ba. Sige po tita, salamat po sa concern mo sa akin. Uh, maraming maraming salamat po sa tulong mo. At kaya hindi ako magtatagal ngayon. Ay pupunta ako sa ila Brad Mikoy. Uh, dahil doon na kami mag doon na tayo magchika-chika mga tol. Kasi magla-live kami ngayon doon dahil sila dyan dyan at Romnick, andun sila. Sila Brad William. Kaya doon muna tayo mag ano mag chika-chika ulit. Dahil may kunting salo-saluhan kami doon para hindi naman po nin, ano ba boring si Brad Mikoy para sa pag ano namin sa pag akyat na bago kami aakyat ay magkasiyahan muna kami doon. Kaya hanggang dito lang yung live natin tol no. At maraming maraming salamat po sa walang sawa pagsuporta nyo sa amin at sa lahat ng mga dasal nyo na tinulungan nyo sa amin ay maraming salamat po. At hanggang dito lang po. Kita-kits na lang tayo doon sa ila Brad Mikoy. God bless sa inyong lahat. I love you all. God bless.